May mga taong hindi kailangan magpakitang gilas, magbuhat ng bangko, o magsalita ng marami para lang mapansin. Tahimik lang sila. Simple. Walang effort, pero bakit parang sila pa ang tinatandaan, binabalikan, o pinagmamasdan? Hindi ito tsamba, hindi rin ito mahika, at lalong hindi ito dahil sa itsura. Madalas ito'y nag-uugat sa mga ugaling hindi halata sa panlabas, pero malakas ang tama sa loob. Mga asal na tahimik pero matindi ang epekto. At kung minsan, kahit ang mga taong may asawa na, ay hindi maiwasang mapatingin. Pero teka, hindi ito tungkol sa panunulot, panlilinlang, o paninira ng relasyon. Ang usaping ito ay mas malalim, mas matino. Ang Stoic philosophy ay hindi nagtuturo kung paano agawin ang atensyon ng iba. Itinuturo nito kung paano hindi mo kailangang mang-agaw para mapansin ka pa rin. Sa bidyong ito, tatalakayin natin ang anim na ugali na likas sa mga taong may matatag na kalooban, emosyonal na disiplina, at tahimik na presensya. Mga taong hindi hinahanap ang pansin, pero sila ang palaging nakikita. Ang mga prinsipyong ito ay hango sa libo-libong taong pilosopiya ng Stoicism. Pilosopiyang ginamit ng mga emperador, mandirigma at palaisip para manatiling matibay sa gitna ng unos. Pero sa panahon ngayon, ito rin ang mga ugaling tahimik na umaakit sa iba. Bakit? Dahil sa isang mundong puno ng ingay, yabang, at validation-seeking behavior, ang isang taong tahimik pero matibay ay parang oasis sa disyerto. Nakakagulat, nakakabighani, at mahirap kalimutan. Kaya kung nararamdaman mong kahit wala kang ginagawa, may mga taong tila naaakit sa iyo, baka meron ka ng isa sa mga ugaling ito. At kung wala pa, baka panahon na para linangin mo. Hindi para gamitin sa panunukso, kundi para mas maging buo at matibay ka bilang tao. Dahil kapag buo ka sa loob, ikaw mismo ang nagiging magnet. Sa mga susunod na minuto, ilalatag natin ang anim na ugali na hindi mo kailangang ipagsigawan. Ugaling hindi kailangang ipaliwanag, pero kusa nilang pinapansin. Handa ka na ba? Simulan natin sa una. Isang ugali hindi mo pinipilit pero ramdam ka. Isang bagay na hindi madaling tularan. Ang taong hindi nagpupumilit. Hindi nagmamakaawa para sa pansin. Hindi nangangailangan ng validation. Pero kahit hindi sila humihiling ng pansin, sila ang laging naroroon sa isip ng iba. Ang sikreto? Presensyang hindi sinasabi pero damang-dama. Ito ang unang ugali na likas sa isang Stoic. Hindi sila naghahabol pero sila ang hinahabol.
Kapag hindi ka desperado sa atensyon, hindi ka rin nagmumukhang kulang. At sa mundo ngayon kung saan ang lahat ay gustong mapansin, ang taong hindi nangangailangan ng spotlight ay parang anomalyang nakaka-curious, nakakaakit. Dahil ang hindi mo hinihingi, kusa nilang ibinibigay. Pansinin mo, sino ang mas hinahangaan? Ang laging nagpaparamdam o ang taong tahimik pero kapag andyan, ramdam ang presensya? Hindi ito tungkol sa pagiging misteryoso lang. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kabuuan sa sarili mo. Kapag hindi ka naghahanap ng pagkukulang sa labas, ang iba ang magtataka kung bakit buo ka. Ito ang taktika ng maraming taong hinahangaan. Hindi nila sinasabi ang halaga nila, pero ipinaparamdam nila ito sa kilos, sa katahimikan, sa kung paano sila hindi nagpapanik, hindi nagmamadali, at lalong hindi nagpapababa ng sarili para lang mapansin. At kapag may isang tao na kayang tumayo sa gitna ng ingay na may dignidad at tahimik na tiwala sa sarili, siya ang napapansin. At dito pumapasok ang social engineering. Kapag hindi ka nagre-react sa paraan ng iba, ginagawa mong ikaw ang reference point. Ibig sabihin, sila ngayon ang nag-a-adjust sa'yo. Isang simpleng halimbawa, sa isang grupo, kapag lahat ay maingay, pero ikaw tahimik lang, hindi ka invisible. Ikaw ang magiging punto ng tanong. Bakit siya tahimik? Ano kayang iniisip niya? At sa moment na yon, ikaw na ang bumihag sa atensyon nila kahit wala kang ginagawa. Kaya kung ikaw yung tipong hindi mahilig mangulit, hindi nag-aaksaya ng salita, at hindi umaasa sa pagpapansin, ipagpatuloy mo. Hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para lang magustuhan. Ang kailangan mo lang ay alalahaning may lakas sa hindi paghahabol. At kapag ang kilos mo ay hindi paikot-ikot sa paningin ng iba, doon ka nila mas pinagmamasdan. Dalawang ugali, tahimik kang magmasid, pero lahat sila naiilang. Isa sa pinaka hindi nila alam kung paano i-handle, ang presensyang tahimik pero matalim. Hindi ka nagsasalita ng marami pero naroon ka. Nagmamasid, nakikinig, at hindi basta-basta bumibitaw ng salita. Sa Stoic philosophy, ito ang tinatawag na observant stillness, ang kakayahang tahimik ngunit matalas magbasa ng paligid. Hindi ito pagiging misteryoso sa porma, kundi pagiging mapanuri sa diwa. Kapag ikaw ay tahimik ngunit alerto, hindi ka basta binabalewala. Kabali-kabaligtaran, mas naiilang sila sa'yo dahil alam nilang hindi ka madaling mauto, hindi ka madaling makuha sa pa-cute, at hindi ka rin basta nadadala ng emosyon. Ibang klaseng respeto ang binibigay ng tao sa mga hindi agad nagpapahayag ng iniisip nila. Bakit? Dahil alam nilang kapag nagsalita ka, may bigat. Ang ganitong uri ng presensya ay nakakalikha ng tensyon, pero hindi tensyon na nakakasama, kundi tensyon na nagpapatigil sa iba para mag-isip. Ano kayang iniisip nito?
Bakit siya hindi tumatawa gaya ng iba? Bakit parang alam niya ang nangyayari pero hindi siya nagre-react? Sa loob-loob nila, nagkakaroon ng silent comparison. At sa process na yon, ikaw na ang naiiba. Ikaw ang tahimik pero naiisip nila. Ang presensya mong hindi nagsasalita. Pero ang epekto ay parang sigaw. At dito pumapasok ang manipulative tension. Hindi mo sinasadyang iparamdam sa kanila na hindi mo sila basta-basta tinatanggap. Pero sa pagiging kalmado mo, para bang sinusukat mo sila? At ito ang ikinaiilang nila. Kapag hindi mo agad pinapakita ang sarili mong emosyon, ang mga tao ay napipilitang i-reflect ang kanila. Sila ang nagiging conscious. Sila ang nagsisimulang mag-adjust. Isipin mo ang ganitong senaryo. Isang grupo ng magkakaibigan na lahat ay nagsasalita, tumatawa at nagpapatawa. Pero naroon ka sa isang sulok, nakikinig, hindi nakikisingit. Pero may hawak kang presence na hindi matanggihan. Kapag ikaw ay nagsalita ng isang linya, tumitigil ang lahat. Bakit? Dahil sa katahimikan mo bago yon, at dahil alam nilang hindi mo sasayangin ang salita mo sa walang kabuluhang opinyon. Ang mga taong may ganitong uri ng presensya ay bihira. Sila ang mga taong hindi nanghihimasok pero hindi rin maiiwasang tingnan. Tahimik kang magmasid, pero lahat sila nag-iingat sa harap mo. Iyan ang kapangyarihan ng obserbasyong hindi nag-aambag ng ingay, pero malakas sa epekto. At kung ikaw ay ganito, tahimik pero nakakabasa, hindi pala salita pero palaisip, ipagpatuloy mo. Hindi mo kailangang magsalita ng marami para marinig. Minsan ang katahimikan mo mismo ang dahilan kung bakit sila naiilang at naaakit. Tatlong ugali, hindi ka nagseselos pero nahuhulog sila. Sa paningin ng marami, ang hindi pagseselos ay senyales ng kawalang pakialam. Pero sa isang taong may tunay na kumpiyansa sa sarili, ito ay kapangyarihan. Isa ito sa pinaka hindi nila maintindihan pero nakakabighaning ugali. Yung kaya mong hindi magselos, hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil buo ka na sa sarili mo. Hindi mo kailangang maging kontrolado para maramdaman mong may halaga ka. Sa Stoic mindset, ang pagseselos ay isang emosyon na lumilitaw kapag pakiramdam mo ay may nawawala sa'yo. Pero paano kung wala ka namang kinakapitan? Paano kung ang pagkatao mo ay hindi nakatali sa kilos o presensya ng ibang tao? Doon lumilitaw ang isang nakakatakot pero kaakit-akit na presensya. Ang taong hindi natitinag kahit na may ibang humahanga sa taong gusto niya. Ang taong hindi nangingialam pero siya ang naiisip. Ang ganitong klaseng emosyonal na independensya ay bihira.
At dahil dito, nagkakaroon ng cognitive dissonance ang nasa paligid mo. Sanay silang kapag may threat, dapat magselos ka. Dapat mag-react, pero hindi ka sumasabay sa script na yon. At sa hindi mo pag-react, nawawala sila sa balanse. Napapaisip sila, bakit hindi siya nagseselos? Wala ba akong halaga sa kanya? Pero ang totoo, mas malalim pa roon ang sagot. Ang hindi pagseselos ay hindi kawalang malasakit. Ito ay pagsasabuhay ng kontrol. Kapag kaya mong hindi panghimasukan ang hindi mo kontrolado at manatili pa ring panatag, doon ka hindi lang nirerespeto kundi hinahangaan. Lalo na ng mga taong sanay sa paghabol, sa emotional na drama at sa validasyon. Kapag hindi mo ibinibigay ang expected reaction, nagiging ikaw ang hinahabol. Ito ang kapangyarihan ng tahimik na kumpiyansa. Hindi mo sinasabi, pero ramdam na hindi mo kailangan ng reassurance. At sa ganitong ugali, hindi lang respeto ang nakukuha mo, kundi yung hindi mo inaasahang pagtingin mula sa mga taong dati ay ikaw ang tinitimbang. Ngayon, sila na ang nagtataka kung anong meron ka at bakit ka hindi naaapektuhan. Manipulasyon ba ito? Hindi kung totoo ang emosyonal mong kalayaan. Pero sa mata ng iba, ito ay napakalalim na antas ng psychological edge. Dahil ang taong hindi nagseselos ay parang hindi mo mabasa, hindi mo siya kontrolado. At ang hindi mo kontrolado, yan ang kadalasang naaakit ka. Kung ikaw ay ganito, hindi nagre-react, hindi nagmamadaling sumabat, at hindi nagpapakita ng insecurity, alam mong malayo ka na sa karamihan. At tandaan, ang hindi mo pagkilos ay isang pagkilos na rin. At kung minsan, yun ang pinakamatinding epekto. Apat na ugali, hindi ka nagsusumbong, pero ikaw ang pinagtitiwalaan. May kilala ka bang taong hindi madaldal, hindi nagrereklamo, at hindi basta nagsasabi ng nararamdaman? Pero kapag may problema ang iba, siya ang nilalapitan? Iyan ang ikaapat na ugali. Pagiging ligtas pakinggan. Ang taong hindi nagkakalat ng kwento, hindi nakikigulo sa drama, at hindi ginagamit ang impormasyon bilang armas. Siya ang nagkakaroon ng tahimik ngunit matinding tiwala ng iba. Sa panahon ngayon na lahat ay gustong maglabas ng saloobin sa social media, ang isang taong tahimik ay parang vault. Walang labas, walang leak. Kaya kahit hindi ka nag-aalok ng tulong, kahit hindi ka nagpapakitang interesado, lumalapit pa rin sila sa'yo. Kasi alam nilang hindi mo sila huhusgahan. At higit sa lahat, hindi mo sila ilalantad. Sa Stoicism, mahalaga ang prinsipyo ng discreet virtue, ang kabutihang hindi ipinagyayabang. Sa halip na magmukhang moral sa panlabas, ipinapakita ito sa mga kilos. Sa pagiging kalmado sa gitna ng tsismis, sa pagtanggi sa tsismis, at sa pagsagot ng tahimik sa ingay ng iba. Ang ganitong asal, bagamat tahimik, ay isang malakas na anyo ng karakter.
At ito ang dahilan kung bakit ka pinagtitiwalaan kahit hindi mo hinihingi. Pero narito ang twist, sa tuwing lumalapit sila sa'yo, mas napapalapit sila. At minsan, hindi lang tiwala ang ibinibigay nila. Sa mga taong may kakulangan sa emosyonal na pagkalinga, ang taong mapagkakatiwalaan ay nagiging higit pa sa kaibigan, nagiging sandalan. At mula sa sandalan, madalas ay nagkakaroon ng paghanga. Ang kapangyarihang ito ay hindi ipinapakita sa anyo ng karisma, kundi sa anyo ng kabutihang hindi namimilit. Pero sa mata ng iba, ito ang nagiging dahilan kung bakit mas lalo silang nahuhulog sa'yo, kahit hindi nila plano. Hindi ka humihingi ng tiwala, pero ibinibigay nila. Hindi ka naglalantad ng sarili, pero sila ang kusa. At dito pumapasok ang sosyal na kontrol na hindi mo sadya. Hindi mo sila kinukuha, pero sila ang lumalapit. Dahil ang presensya mong kalmado, hindi mapanghusga, at walang agenda ay nakakahinga sila. At sa mundong puro gulo, ang ganitong katahimikan ay hindi lang panatag, kundi nakakahumaling. Kung ikaw ang ganitong klaseng tao, tandaan, hindi lahat ng tiwala ay binibigay. Ang iba, kusa lang dumadapo sa iyo dahil sa katahimikan mo. At ang mga mata na dati abala sa iba, ngayon ay palihim ng sumusulyap sa iyo. Dahil minsan, ang pinakakaakit-akit ay yung hindi sumisigaw ng pansin, pero alam mong nandoon. Limang ugali, hindi ka nagsisipsip, pero ikaw ang ginagalang. Sa bawat grupo, laging may taong pilit nagpapatawa, sumasang-ayon sa lahat, o nagpapabibo para lang mapansin at ma-please ang nakararami. Pero sa kabila ng lahat ng ingay na iyon, may isang tao na tahimik lang, hindi nagpapakitang gilas, hindi sumasawsaw, hindi nakikialam. Pero siya ang mas ginagalang. Bakit? Dahil ang respeto ay hindi hinihingi. Hindi rin ito nakukuha sa pagpapababa ng sarili para lang magustuhan. Sa Stoic mindset, may tinatawag na self-contained dignity, dignidad na hindi nakadepende sa approval ng iba. Kapag ikaw ay may ganitong ugali, hindi mo kailangang mag-adjust para lang tanggapin. Sa halip, ikaw ang iniikutan ng dynamics. Ang taong hindi nagpapakita ng pangangailangan sa atensyon ay hindi rin madaling kontrolin, kaya nga mas ginagalang. Kasi hindi mo siya kayang paikutin. Hindi siya sumasabay sa trip ng iba para lang hindi ma-outcast. At sa hindi niya pagsabay, mas lalo siyang namumukod tangi. Mas ramdam ang kanyang presensya. Mas sinusukat ang kanyang opinyon. Sa social hierarchy, laging may unspoken rules. Pero ang hindi alam ng marami, minsan ang pinakamataas sa respeto ay hindi yung pinakamasalita, kundi yung pinakatahimik pero buo ang loob. Hindi sila nangingialam, pero sila ang sinusulyapan.
Hindi sila nagpapayo, pero kapag nagsalita, tumatahimik ang iba. Narito ang sekreto. Kapag hindi mo ipinaglalaban ang pwesto mo, pero alam mong karapat-dapat ka, ramdam ito ng iba. Ang ganitong confidence ay bihira, at sa mundong puno ng insecurity, ang taong hindi naghahanap ng atensyon ay para bang banyaga. At dahil dito, mas nakakaakit. Ito ang sining ng passive dominance. Hindi ka nangingibabaw sa salita, kundi sa paraan ng pagkatao mo. Hindi ka nananakot pero ang tibay ng loob mo ay nararamdaman. Hindi mo kailangan maging bida. Dahil kahit nasa gilid ka lang, ikaw ang binibigyan ng puwang at kung minsan ng paghanga. Ang mga taong hindi pala sipsip pero may paninindigan ay naglalabas ng isang enerhiya na hindi madaling ipaliwanag. Nakakabighani sila hindi dahil sa ginagawa nila, kundi sa hindi nila ginagawa. Hindi sila nakikiayon, hindi sila nagpapanggap. At ang totoo, sa pagiging totoo nila, dun sila kinagigiliwan. Kung ikaw ay ganito, tandaan, hindi kailangang makuha ang lahat ng tao. Minsan ang respeto ay kusang ibinibigay sa mga taong hindi ito hinahanap. Dahil sa katahimikan mo, sa paninindigan mo, at sa pagiging totoo mo, napapansin ka. At sa mundo ngayon, yan ang rare. Yan ang kaakit-akit. Anim na ugali, hindi ka nangungumbinsi, pero sila mismo ang nahihila. May mga tao na palaging may pinapatunayan, palaging may gustong kumbinsihin, pero minsan may isang tao na tahimik lang, hindi nangungumbinsi, hindi nagrereklamo, hindi nakikipagtalo, pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, parang siya ang sinusundan, parang siya ang pinapakinggan, parang siya ang gusto nilang pakinggan pa. Ito ang huling ugaling bihirang-bihira sa panahon ngayon. Ang hindi pagiging mapilit, pero nagiging influential pa rin. Sa Stoicism, ito ang tinatawag na influence through example, pamumuno sa pamamagitan ng kilos, hindi sa salita. Hindi ito manghimok para sumama. Ito ay gumalaw ng tama at hayaan silang sumunod. Kapag hindi mo pilit na pinapaintindi ang paniniwala mo, pero ikaw mismo ang embodiment ng prinsipyo mo, hindi mo na kailangang magsalita. Ang tahimik mong pagkilos ang nagsasalita para sa'yo. At sa ganitong approach, ang mga tao ay hindi mo kailangang hilahin. Sila mismo ang kusang lumalapit. Hindi ito karisma sa typical na anyo. Hindi ito charming na ngiti o madulas na pananalita. Ito ay kapangyarihan ng consistency. Kapag nakita nilang hindi ka pabago-bago, hindi ka reactive, at hindi ka nagnanasa ng atensyon, ikaw ang posteng hindi natitinag. At sa mundong lahat ay naghahanap ng direksyon, ang hindi gumagalaw ay siya mismong sinusundan. At dito ko gustong itanong sa'yo, May mga pagkakataon ba na kahit hindi ka nagsalita, may nagsabi sa'yong buti ka pa? O ikaw na lang gusto kong kausap? O kahit minsan ay may sumunod sa ginagawa mo kahit hindi mo sila kinausap? Kung oo, baka hindi aksidente yan. Baka ikaw nga yon. At kung hindi mo pa ito nararanasan, baka oras na para subukan mong hindi ipilit. Baka doon ka mas mapansin. Kapag may isang taong gumagalaw ng may disiplina, may kababaang loob at may paninindigan, hindi niya kailangang mag-anyaya. Ang kilos niya pa lang ay imbitasyon na. At kung ikaw ay na-inspire sa ganitong uri ng presensya, baka ito na ang paanyaya sa iyo para maging mas totoo, mas kalmado at mas buo. Kung naramdaman mong may isang ugali rito na parang inilalarawan ka, huwag mong hayaan na matapos ang video nang hindi ka nagsalita. Baka may taong katulad mo rin na kailangang makabasa ng komento mo. At kung may kilala kang dapat makarinig ng ganitong pananaw, baka ito na ang panahon para ibahagi mo to sa kanya. Walang sapilitan, pero baka ito ang magsimula ng pagbabago sa iba. At kung ramdam mong gusto mong matuto pa, hindi ko sasabihing mag-subscribe ka. Pero kung may susunod na video at andyan ka pa rin, baka isa ka na sa mga taong hindi lang nanonood, kundi nagbabago. Sa dulo ng lahat ng ito, isang bagay ang malinaw. Hindi mo kailangang maging maingay para mapansin. Hindi mo kailangang ipakita ang lahat para mapahalagahan. At lalong hindi mo kailangang habulin ang atensyon para piliin ka. Ang anim na ugaling pinag-usapan natin ay hindi tungkol sa panlabas na pagpapakita. Ang mga ito ay panloob na lakas, panloob na dignidad, panloob na kapangyarihan. At kung isa ka sa mga taong tahimik lang pero alam mong may nilalaman ka, huwag mo na iyang itago. Hindi mo kailangang ipagsigawan, pero huwag mo ring ikahiya. Dahil sa panahong puro ingay ang naghahari, ang isang presensyang payapa ay parang ilaw sa madilim na silid. Hindi kailangang sumigaw. Basta't nariyan, ramdam. Minsan, ang mga taong hindi inaasahang maging sentro, sila ang talagang may kakayahang baguhin ang paligid. Hindi sa pamumuna, hindi sa drama, kundi sa pagiging totoo, sa paninindigan, sa integridad. Kapag isa ka sa kanila, alam mong hindi ka nag-iisa. At oo, may mga pagkakataon na kahit may iniingatang relasyon ang isang tao, hindi pa rin niya mapigilang mapatingin sa presensyang tahimik, pero buo. Kung naramdaman mong may sinabing totoo sa iyo ang video na ito, isulat mo. Hindi para sa akin. Para sa susunod na manonood na katulad mo rin, naghahanap ng sagot.
Ang isang komento mo, maaaring maging dahilan ng tahimik na pagbangon ng iba. Kung may kilala kang dapat makarinig nito, baka ito na ang panahon para ibahagi mo ito sa kanya. Walang sapilitan. Pero minsan, ang isang simpleng share ay isang simpleng paraan para may mailigtas sa tahimik na paghihirap. At kung na ngayon mo lang narinig ang ganitong usapan at parang gusto mong makasabay pa sa mga susunod, hindi ko sasabihin mag-subscribe ka. Pero kung naramdaman mong ito ang tahanan ng mga tulad mong tahimik pero malalim, malamang babalik ka rin. At sa pagbabalik mo, dun natin ipagpapatuloy ang lakas na hindi kailangang isigaw. Dahil sa huli, ang Stoicism ay hindi lang tungkol sa kung paano ka humaharap sa mundo, kundi kung paano ka naninindigan kahit walang nanonood. Pero ngayon, may nanonood na. At baka ikaw na ang inaabangan.